Hello guys! Welcome back sa aming mini vlog. For today's video ay maglilinis po tayo ng aming C R kasi super dumi na po. Wala pong ibang naglilinis dyan kundi ako lang kasi yung asawa ko ayaw niya naglilinis ng C R, parang nadidiri ata. So let's go guys! Ay wait lang nga po pala guys, pasensya na po kayo kasi madilim-dilim pa po dyan sa labas oh. Kasi ano pa lang po, mag-uumaga pa lang po, mga five ata, five A M ata, five A M ata po yun. Kaya medyo madilim pa. Sige guys, samahan niyo ko. Let's go! Guys, bago po tayo mag-start ng ating vlog, pasintabi po sa mga kumakain dyan. Don't bash me po. Sige guys, tara na. Ito guys, ang aming C R. Super dumi na po. Tingnan nyo. Ang kalat-kalat. Lilinisan po natin yan mamaya-maya. Ayan, ito nga po pala ngos. Ito yung ano, ay, puno na pala itong tubig. Nag-aano po kami ng tubig kasi pag umaga po, wala po yan. Nagkakaroon lang po ng tubig dito pag mga, ano na po, gabi na, mga twelve, mga eleven, eleven P M hanggang mag-umaga na po yan. Kaya inabangan po talaga namin na mag, ano ng tubig. Mag, kaya maaga po kami nag-aano, nag, aan dito, gumigising. Pasensya na po kayo. Ang dumi talaga ng C R namin. So, let's go. Samahan nyo akong maglinis. Nakakaloka. Nakaka-stress. Ay, meron na naman. Pasensya na po kayo, ang kalat ng aming bahay, ang aming C R. Mga inano, mga pag ano dito, nag-bold. Simulan na natin. Alisin muna natin itong mga ano dito, mga gamit. <clears throat> Tingnan guys, ang aking sandata. Maglagay muna tayo ng ano sabaw para mabango naman.
Bababad muna po natin yan. Mga fifteen minutes para po bumango-bango po at luminis. <clears throat> Magbudbud na po tayo ng ano, powder. Wala ng tubig. Buti na lang po nag-ano kami dito sa mga ano, timba. <clears throat> Kaya medyo nakaipon po kami ng tubig. Kahit kaunti lang. Eh, mali. Dito pala yung sabaw. Palang pangkuskus natin dito sa floor. <clears throat> Mulan na natin, guys. Kasi yung asawa ko nagrereklamo na. Ang dumi na daw po dito. Para wala na daw tumitira. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung gaano kadumi ang sahig ng aming C R. Yucky. Lilinisan na po natin. Meron, wala, inalis na po ang tubig. Gilid po natin. Uulitin ko na lang po itong sasabunin para matanggal po talaga yung dumi.
Kasi super dumi na po, nagrereklamo na po ang aking asawa. Let's go! Yung guys, guys, guys na ano dito, yung dumi, doon po ganyan galing sa tubig. May mga ano po kasi yun, may mga buhangin. Kab, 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 kab. Wala na po palang tubig, guys. Pasensya na po kayo sa aming mini C R na super dumi. Kaya naglilinis po tayo. Mini, ano lang to, mini C R. Very small C R, guys. Pagkatapos po natin dito sa floor na maglinis, doon po tayo sa bowl. Ayan na guys, we're finally done. Jaran! Malinis na po ang ating C R. Malawak-lawak na din po. Ang sarap na pong maligo dito. Malinis na, lininisan na po ng mga ano dyan, ng mga masisipag. Hindi po, yung iba po dyan ang tatamad. Nasa ayos na din po ang mga gamit, mga sabon, at kung ano-ano pa. Sige guys, thank you for watching ng aking live. I, I mean ng aking video. Bye! Please subscribe, comment, like, and share my YouTube channel. Bye!